Ang problema ko lang, kapag pupunta si Pangulong Duterte ay talagang gusto kong samahan.
Mm.
Hindi ko po pwedeng siya lang ang pupunta doon at hindi ko siya samahan.
Mm.
So, yun ang aking problema ngayon kung paano ko i-deal yung sitwasyon na yan.
Nako sir, pinapatawag po kayo sa Senado, ay sa Kongreso pala, patungkol dito.
Yes.
At balita ko parang hindi yata kayo pupunta. Ano pong statement nyo dyan?
Well, wala problema sa akin. Gusto ko nga sana pumunta pero there is merong advisory yung aking Senate President na hindi na daw ako dapat pumunta dahil nga yung ayaw naming ma-violate yung time-honored and institutionally enshrined that tradition of interparliamentary or interchamber courtesy.
Mm.
So, hindi na ako pupunta.
Pero
Ang problema ko lang, kapag pupunta si Pangulong Duterte ay talagang gusto kong samahan.
mm.
Hindi ko po pwedeng siya lang ang pupunta doon at hindi ko siya samahan.
Mm.
So, yun ang aking problema ngayon kung paano ko i-deal yung sitwasyon na yan.
Itong issue na ito regarding dito sa EJK, ano, kung matatandaan natin, eh matagal na po itong inimbestigahan at wala rin pong nangyari sa mga investigasyon. Nagtataka lang po tayo kung bakit ngayon na kayo po ay re-electionista, eh bigla po kayong kinakaladkad dito sa issue na to. So sa tingin niyo po ba, ano po ba ang opinion ninyo kung bakit po kayo kinakaladkad sa issue na ito ngayon?
Wala naman tayo nakita ibang motibo pa dito, no? Kundi talagang gusto lang talaga nila tayong idiin kahit na nakailang investigasyon na yan. Hindi pa nakakulong noon si dating Senador na De Lima, nag-imbestiga na siya dyan. Sa lower house, maraming investigasyon na rin ang ginawa. Tataka ko, after how many years? Balik na naman, andito na naman yung investigasyon na ito, pabalik-balik na lang. So sana, if they have the goods, they have the evidence, then open naman yung mga korte natin. Andyan naman, pwede naman sila mag-file anytime.
Mhm.
Wala mang problema. Pero bakit meron na naman ganung investigasyon?
Ayun nga.
Naawa lang ako sa mga pulis na pabalik-balik dyan, humaharap sa investigasyon, lalong-lalo na yung na-assign sa malayo, no? Taga Mindanao. Mabuti sana kung nililibre nila yung pamasahe sa eroplano papunta dito para humarap lang sa investigasyon. Kaya, sige lang, as I've said, hindi ako pwede makialam sa trabaho nila. I respect their job on the grounds of interparliamentary courtesy. Eh, hindi rin nila dapat pakialaman yung trabaho namin sa Senado, kaya hindi ako pwede makikialam sa trabaho nila dyan sa House of Representatives.